Isang beterano ang pinaglaruan at pinatatayo-tayo ng pulis sa ilalim ng araw. Ngunit dumating ang isang heneral na nagpabago ng eksena. Tirik ang araw sa National Road, kumikislap ang aspalto na parang kumukulong langis. Sa gilid, may waiting shed na yari sa pawid, naghihingalo ang anino. Sa gitna ng kalsada, nakahilera ang mga orange cone at sa dulo ng linya ang mga pulis. Kumikintang ang badge, matitigas ang panga, mabilis ang mga kamay sa pagpapatigil ng sasakyan. Amoy gasolina, alikabok at pawis. Dahan-dahang lumapit ang isang matanda. Kupas ang polo at may lumang sombrerong olibo na may tatak na dilaw. Veteran. Bitbit niya ang maliit na bag na may kalansing ng lumang medalya sa loob. Nakasukbit sa bulsa ang lumang dog tags na panapanahong kumakabog sa dibdib niya kapag humihinga siya ng malalim. Dito ka muna. Hawak ang lisensya, O R at C R. May checkpoint. Utos ng bagitong pulis sabay turo sa pagitan ng mga cone. Diyan ka sa araw, huwag kang aalis. Pwede bang sa anino lang? Nahihilo na ako sa init, may dadalawin lang ako. Kasama ko noon sa kampo. Nilalakad ko bago magtanghali. Sumunod ka na lang. Protocol to, huwag akong subukan. Tumayo ang matanda sa tapat ng cone na parang buntong hininga ng kalsada. Naglalaway ang init sa batok. Ang suot niyang sombrero parang papel kapag sinalubong ng hangin mainit na galing sa muffler ng motor na padaplis na dumaraan. Sa shed, may tatlo o apat na biyahero na napahinto rin. Pinagmasdan siya mula sa lilim. Sa tabi, may pulis na nakaupo sa plastik na silya. Nagsusulat, umiinom ng malamig na tubig mula sa galon. Tumingala ang matanda, sumipsip ng hangin na parang tuyo. Pakisuyo na lang, pwede bang umupo? Nahihilo na yata ako. Pakiusap niya matapos ang sampung minutong nakatayo. Kung nahihilo ka, huwag kang bumiyahe. Diyan ka lang. Hindi pa namin tapos i-verify ang plaka at pangalan mo. Balik ng bagito sabay lingon sa kasama. Boss, baka peke itong I D. Wala nang barcode oh. Totoo yan, sagot ng matanda. Magalang pa rin. Lumang I D yan noon ako'y nasa serbisyo pa. Di uso ang barcode noon. May pinirmahan akong affidavit sa probinsya, sa munisipyo na ako yon. Marami na kaming nakitang magaling umarte. Diyan ka muna. Mainit lang, tiis lang. Lahat naman nagtiis.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Hindi sinabi ng matanda na ilang beses na siyang tumayo ng mas mahaba at sa mas masakit na araw. Noong nakapwesto sila sa isang burol, nagbabantay magdamag. Hindi sinabi na sanay siya sa utos, pero iba ang utos na walang dahilan, kundi mapahiya ka lang. Hindi rin niya sinabing ang dala niyang bag ay may lumang watawat at medalya. Ibibigay sana niya sa anak ng kasamang sundalo na pumanaw noong Hunyo, araw ng kapistahan ng kanilang baryo. Kinuyom lang niya ang bag na iyon na parang hawak niya ang huling hibla ng isang panahon na kumukupas. "Bawal umalis dyan!" Sigaw ng isa pang pulis nang mapansing umuusod siya patungo sa gilid. Napahinto ang mga mata ng nakasandal sa shed. May bumulong. "Bakit hindi nila patuluyin sa lilim yung matanda?" Sinagot ng isa, "Baka may kaso." Makalipas ang dalawampung minuto namasa ang polo ng matanda sa pawis. Nanginig ang tuhod. "Tubig lang sana," bulong niya. May nakarinig na babae sa shed, nilapitan ng bagitong pulis. "Kuya, bigyan niyo naman ng tubig si Tatang, halos himatayo na." "Ma'am, wag po kayong makialam, alam namin ang ginagawa namin." Umabante ang isa pang sasakyan, sininyasan ng bagito. Binuksan ng trunk, sinilip, pinabalik. May motor na tumilapon ng usok sa mukha ng matanda. Napaubo siya, tinakpan ng panyo ang bibig. Yung panyong nakita niya ring ginamit ng kanyang commander noong minsan silang nagmartsa sa gilid ng palayan. Naalala niya ang isang utos. Kapag mainit, ialalay ang kasama. Ngayon, tila naglaho sa init ang ganong alituntunin. "Saang layo ka pa?" Tanong ng kabilang pulis, mas may edad, medyo malunanay. "Isang barangay pa. Dadalaw lang, ipapasa ko itong watawat at medalya. Kaarawan ng anak niya ngayon eh. Matagal ko na kasing hawakan tong ipinakiusap sa akin bago pumanaw ang kasama ko. Sabi niya, dalhin ko kapag kaya ko na."
Napatingin ang mas may edad na pulis sa bag, tapos sa sombrero, parang may kukurikong konsiyensya sa mata. Pero ang bagito, tuloy sa katarayan. "Pwede mo namang ipadala na lang. Kumpleto ba dokumento mo? At bakit ngayon ka lang?" "Wala akong pambili ng courier. Nag-ipon ako. At ngayon lang ako lumakas ang loob." Drama. Diyan ka pa rin. Tumayo ang oras, umikot ang araw. May langgam na naglakbay sa kanyang langgas. Pinanood niya iyon habang binibilang ang sariling pulso.
Habang tumatagal, bumibigat ang hangin, parang may magnanakaw na nang aagaw ng hininga. Sa pagitan ng pagkahilo, narinig niya ang dasal ng sariling. Konti na lang, Panginoon, konting laman ng lilim. At saka, parang duminig ang panahon, may mahinang ugong, unti-unting lumakas. Hindi ito tricycle, hindi rin jeep, malinis ang boses ng makina, kadena ng disiplina. Isang itim na S U V ang sumulpot mula sa alikabok. Walang wangwang pero may presensyang tahimik na nagpapalipat ng hangin, hindi dahil sa takot, kundi dahil nakasanayan. Huminto iyon bago ang mga cone. Bumukas ang pinto. Bumaba ang isang opisyal na nakauniporme, matikas ang tikas, puti ang guwante sa isang kamay, may tanda ng ranggo sa balikat na hindi na kailangang ipaliwanag. Heneral. Sumunod ang dalawang aides pero nanatili silang likod. Anong sitwasyon dito? Malalim na tanong, walang sigaw pero may bigat. Sir, routine checkpoint, may pinahintay lang na pasahero. I-verify pa namin ng I D. Napalino ng heneral sa matanda. Kumutas ang oras sa pagitan ng dalawang pares ng mata. May kumikislap na pagkakakilanlan, hindi pangalan, hindi numero, kundi kwento, dahil minsan na nilang pinaghatian ang isang apoy. Tatay, bulong na halos hindi mahuli ng hangin. Napakislot ang lahat, nabura ang yabang sa mukha ng bagito, natulala ang mga nasa shed. Dahan-dahan, lumapit ang heneral, tinanggal ang guwantes sa kaliwang kamay, hinawakan ang bisik ng matanda, at sa isang iglap, tumuwid ang likod at sumigaw, hindi sa matanda, kundi sa mga tauhan. Atensyon! Na mabilis na tikimikim ang lupa sa pagsabay ng mga botas, nagsipagtindig ang mga pulis na parang sinabitan ng P C ang batok, maging ang mga nasa shed parang otomatikong nanahimik. Ang init na parang baril na nakatutok sa batok biglang tumilim at nasilungan ng hiya. Bakit sa araw nakatayo ang beterano? Sino ang nag-utos? Sino ang humawak ng tubig? Sino ang nag-isip bago sumigaw? Malumanay ang timpla pero bawat salita ay parang pako sa kahoy, dumidiretso. Sir, akala ko po, peke ang I D, nag-uunahan ng paliwanag ng bagito. Protocol. May bagong protokolo ngayon. Kapag senior, kapag nakitang nakatatak na veteran, kapag humihingi ng lilim, unahin ang upuan, tubig at paggalang, tsaka mo hingan ng papel, hindi baliktad. Bumaling ang heneral sa matanda, nagkaroon ng ngiti na matagal nang hindi nasusuot ng mukha ng isang pinuno.
Tatlong beses ninyo akong hinila sa putik noong bagito pa ako. Hindi ko malalimutan. Eh hindi yun totoo. Dalawang beses lang. Yung isa, ikaw ang humila sa akin. <laughs> Mas totoo yun. Natatawang may luha ang heneral, sabay pakpak ng kamay sa aide. Payong, tubig, upuan. Ngayon.
Nagmamadaling kinuha ng aide ang payong, binuksan at sinapawan ang matanda sa lilim. Isa pang aide ang nag-abot ng malamig na tubig. Parang muling nagkaroon ng kulay ang mundo nang sumalat ang tubig sa lalamunan ng matanda. Kumalma ang dibdib. Umupo siya sa dinalang silya. Napapikit isang segundo. Parang umuwi ang mga buto niya sa tamang pagkakapatong. Sir, pasensya na. Halos pabulong ang bagito. Hindi na makatingin ng diretsyo. Hindi ko nilayong bastusin. Nagkulang lang sa pag-iisip. At sa puso. Tuwirin mo, hindi lang sa salita. Sagot ng general. Mag-uusap tayo mamaya. Binigyan ng espasyo ang dalawa. Tumabi sa shed ang ilan, nagsimulang mag-abot ng malamig na panyo at asukal. Dumapo ang banayad na hangin mula sa kalapit na palayan, parang may nag-igib ng init sa pagitan ng balikat. May pupuntahan ka pa raw, sabi ng general sa matanda. Isang baryo pa doon sa may punong akasya. Birthday ng anak ng kasama natin. Ipapaabot ko sana itong lumang watawat at medalya. Hiyang-hiya ako sa naabala ko kayo. Hindi mo kami inabala, tugon niya. Kami ang humiyaw, pero ikaw ang nagturo ng tahimik. Tumingin ang general sa kanyang aide. Ihanda ang sasakyan. Sasamahan natin si Tatang. At habang nakapark tayo, may training tayong gagawin dito. Humarap siya sa mga pulis, sa mga kono, sa waiting shed, pati na rin sa mga taong nakasilong. Checkpoint S O P Update. Mula layon, Step one, bati at pagpapakilala. Step two, lilim at tubig kung mataas ang init. Step three, maayos na paliwanag ng dahilan ng checkpoint. Step four, papel at beripikasyon. Kapag senior o may palatandaan na veterano, bigyan ng prioridad. Tawagin ang pinakamataas na naroon para maasikaso ng may galang. Maglalagay ng tolda at dalawang silya sa gilid. Hindi para sa pulis, kundi para sa mamamayan. At meron tayong ilagay na karatula. Kami nandito para mag-ingat, hindi para manghamot.
Naiintindihan? Sir! Yes, sir! Ngayon, bago kayo mag-dismiss, tingnan niyo muna siya. Sabay-sabay na humarap ang mga pulis sa matanda. Pinugpugayan nila ito hindi bilang seremonya, kundi bilang pag-ako ng pagkakakulang. Hindi man sabay ang lakas ng sigaw, sabay-sabay ang tibok ng hiya at paggalang. Maraming salamat, sagot ng matanda, papakawala ng isang ngiti. Walang masama sa pagtanong. Maganda lang kung uunahin ang tao bago papel. Sumakay ang matanda sa S U V. Tahimik, may bagong lakas ang kanyang kamay habang hinahaplos ang bag na may bandera. Sa daan, tumigil ang convoy sa isang tindahan at bumili ang aide ng apat na yelo, sampung litrong tubig at isang collapsible na tolda. Ibinalik nila ito sa checkpoint, parang nag-ugat ang pagbabagong hindi na maibabalik sa dati. Pagdating sa baryo, sa ilalim ng punong akasya, sinalubong sila ng batang may kandila sa bibig ng mamon. Inabot ng matanda ang watawat at medalya sa ina. Tumulo ang luha ng babae at yanakap ang lumang simbolo na parang yakap din ang alaala ng tatay na hindi nakauwi. Tahimik na yumuko ang general, nagbigay galang. May ilang kapitbahay na lumapit, nagtanong, nagpasalamat. Ang araw na kanina'y parang galit, ngayo'y parang tahimik na saksi. Bumalik sila sa checkpoint pagsapit ng hapon. Nakita nila ang dating hubad na gilid ng kalsada. May tolda na ngayon, dalawang silya, at maliit na mesa na may baso at pitsyal ng tubig. Nakatayo ang bagitong pulis, hindi na matigas ang panga, may hawak na payong, pinapasilong ang isang buntis. May nakapaskil na karton, libreng tubig, magtanong ng may galang. Sir, masiglang sigaw ng mas maedad na pulis, na-set up na po. Hindi yan para sa akin, ang sagot ng general. Sabay tingin sa matanda, para sa mga dumadaan na tulad niya. Maraming salamat, Bulmo, sagot ng matanda. Ngayon kung sakaling may tumanda sa checkpoint na to, hindi na siya mag-iisa. Umalis ang S U V sa dapit hapon. Ang mga cone ay nanatiling nakahanay, pero ang hangin, iba na. Ang waiting shed ay hindi na lang lilim sa init, naging pahingahan ng dangal. Sa logbook ng buong istasyon, may isang bagong pahina ang idinugtong. Humility Protocol, Heat Index and Elder Priority. Sa dulo ng pahinang yon, may maikling pangungusap. Ang tunay na bantay, nagbabantay ng tao bago ng gate.
Kinabukasan, bago magtanghali, may dumaan pang isang matanda. May tungkad. "May checkpoint po ba?" Tanong niya, kinakabahan. "Meron po, Lolo," sagot ng bagito, ngayon may ngiting tunay. "Pero dito muna kayo sa lilim. Upo po, tubig muna. Ako na po ang bahala sa papeles. Welcome po." At sa pagitan ng kumukulong araw at malamig na tubig, may narinig na halos di marinig na kumpas ng sapatos. Parang sinundan ng hangin ang isang utos. Atensyon sa pagkatao. Sa mga pusong natuto, yon ang utos na hindi kailanmang mawawala.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!